Hi guys, magandang gabi. May bibisitahin tayo dahil semis namin ngayon and then nag-PM sa atin si kapwa natin content creator Bitoy Sugot. Ayan, salamat sa pag-PM dahil may teammate siya. Isa din to sa mga nasunugan. Kapwa natin dancer. Ayan, dancer naman ang bibigyan natin ngayon. Hindi siya totally basketball player, pero mahal niya ang paglalaro ng basketball. Kaya nga, inilapit siya sa atin ni Bitoy. Kaya ngayon, semis sila ang kalaban natin. And after ng game, sasurpresahin natin tong taong to dahil halos wala rin siya naisalbang gamit dahil nga sa sunog, unexpected naman yung sunog na yun. Pupuntahan natin siya ngayon. Abangan nyo mamaya kung ano magiging reaction ng taong to. Special shoutout po sa lahat ng bumubuo ng PPC Dancers. Ayan, shoutout po sa inyo dahil patuloy po kayo nagpapaliga yearly and marami po kayo napapasayang dancer na naglalaro din ng basketball. This time, di ko siya bibigyan ng basketball shoes. Tingin ko, mas kailangan niya tong sapatos na to para sa pang-araw-araw niya na buhay. Kahit na sinabi sa akin ni Bitoy na mahal niya ang basketball, tingin ko, mas deserve niya tong sapatos na to. Kaya abangan niyo na lang kung ano tong sapatos na to. Magkita-kita tayo mamaya sa court. Let's go! Oy, si Kakawat! So guys, alis na tayo. Punta na tayo sa court. And may bisita tayo dito, guys. Number one! Number one, kagawad! Gusto mo, baka gusto mo to sponsor, ano?
Ano yan?
Ibibigay namin doon. Okay na, ito yung 2,000.
Gago ka ba?
Dito natin makikita kung mabait si Kagawad.
Magaling kang kupal ka.
Kagawad! Kagawad. 2,000. Para sa ano? Para sa yun sa nasunugan, wala ka man lang malasakit.
Isa kang timang!
Kagawad!
Asan yung kambal?
Hindi namin dala.
Ma'am, hindi na namin
Ang bigtit ka.
Bye-bye.
Kasi natulog na nga gabi na.
Oh, ano ba ang ma'am?
Related hindi man. Saan po na si Papa LUDZ?
Maglaro.
May game pa ako eh.
Okay na?
Ayaw nga ako bigyan ni ano eh. Sabi ko, sponsor eh.
Bye-bye.
Bye-bye.
Lalo. Hello,
Okay na?
Xerox 2024. 1000cc. Bayrakal.
Isa pa, 1, 2, 3. Alright.
Oh, wait lang, wait lang. May ano tayo, may special announcement ako. Lods, ikaw na bahala, Lods. Para kay Cookie!
Ito kasi, <laughs> ay, sabi kasi po ni Bitoy, mahilig sa basketball si Kuya.
Tira din sapatos ko, Lods, oh.
Ano ba pangalan ni Kuya?
Christian.
So, si Kuya Christian. <laughs> So, itong ibibigay ko po sa kanya, hindi man basketball shoes, pero alam kong magagamit niya talaga pang araw-araw. Oh, yan. <laughs> Black shoes, okay ba yun? Yung may takong to eh. <laughs>
Kasi Lods, pinakita niya sa GC, huling natitira niya sapatos sa trabaho. Ano na dito? Nga nga na ba? Nga nga.
Oo, nakita ko, nakita ko.
May video, pinasa ko, di ba?
Oo, nakita ko, nakita ko.
Ah.
Kaya, ito na. <laughs> Okay ka na, unbox, unbox mo, unbox mo, unbox. Unbox mo, unbox mo. Buksan mo muna, buksan mo muna. Oo. Mamaya na mag-thank you, mamaya wala naman yan. <laughs> Sige.
Kami panalo, ikaw may sapatos.
Okay lang, okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan. <laughs>
Salamat, salamat.
Hindi makakalea, panlakad, eh, panlakad. Si Kuya Christian, isa siya sa mga nasunugan po dito sa bayan ng Quito. So nakakatatlo na po tayo, kay Sofia, kay Alex, and then ngayon, kapwa naman natin dancer. Ayan.
Yes.
Mukha lang po hindi ako dancer pero sumasayaw po tayo ng kabataan. <laughs> So ayan, congrats!
Salamat, salamat.
Pero fit mo muna, baka hindi ka kasya. Fit mo muna.
Subukan mo na!
Kasi kinuha ko talaga sa kanya po is pang trabaho kasi hindi naman lagi may liga. Kaya eto talaga pang everyday niya. Oo, oh, daily use. Grabe yung daily use, Wolf Gray.
Agay!
Ang dambana'y tuluyan nagigising upang tayo lahat tayo manalangin. Ay! Ay!
Tumbling! Kailangan para tumambling!
Ayan, ayan. Sample! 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 Sample!
Uno, dos, uno, dos, tres.
Pose. Pretty.
Uno, dos, uno, dos, tres.
Pose.
Maraming maraming salamat po kay Kuya LUDZ. Sana po patuloy po natin siyang suportahan. Pati kay ano po kay Bitoy Hugot na palagi rin nagpapasaya sa atin.
Yan, Bitoy Hugot.
Kay Kuya LUDZ. Sobrang <laughs> sobrang maraming salamat.
Kuya LUDZ, maraming maraming salamat po.
Ayan, ayan. Actually, pasalamatan natin yung lahat po ng nakasupport sa amin dahil kung hindi po dahil sa kanila, sa inyo po, ayan, sila ang dahilan kung bakit nakakapagbigay po tayo ng sapatos. Kaya kapag may extra blessing po kami, nakakabahagi po kami, nakashare po kami ng blessing. Kaya congrats! And sana napasaya ka namin.
Salamat po.
<laughs>
Sobra po, sobra, sobra.
Ang tagal namin nantay yung moment na to kasi sabi ko sana makapasok ng semis para nga maibigay namin yung sapatos kay Christian. Kaya ayun, congrats!
Salamat po.
And <laughs> yun lang, thank you, thank you.
Salamat po ulit. Salamat po.
And kita tayo sa next vlog.